Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Sa last video ko po, pinost ko po ang latest video ni former spokes Harry Roque kung bakit di siya mahagilap. At maliwanag na nga po ang mga sinabi niya kaya naiintindihan ko na po siya. So good luck sa iyo, Sir Harry. Alam kong alam mo na nasa likod mo lang kami palagi na sumusuporta sa iyo. Mabuhay po kayo. So ngayon naman guys, panoorin po natin ang kalagayan ng one of the best doctor in our country na si Doc Willie Ong.
Okay, recorded lang po to. Bali, today is I think August, ano lang. Thursday ngayon, Doc Lisa.
Thursday, August 29.
August 29, Thursday. Actually, August 29, Thursday, parang 4 na araw na kami dito sa hospital. Pagkatapos ng mga 5 araw sa isang hospital sa Maynila, eh, nalipat. Swerte na nakalipat kami. At actually, sa all these 10 days, pinakamalakas ko na today. Pinakamalakas ko na today. Kaya, dahil malakas ako today, sabi ko, kailangan na may record lang. Hindi ko lang kailangan ko post sa followers ko. Ayaw ko naman kasi magsinungaling. Anyway, short lang. <clears throat> Pagkatapos ng eleksyon, May 2022, okay naman ako. Wala naman ako gaano naramdaman. Siyempre, medyo malungkot ka. Pero tuloy-tuloy lang tayo sa tulong, sa vlog, sa mga gawain natin. So, May 2024, okay lang, tuloy lang. Walang reklamo, walang sinasabi, wala akong sinasagot. Tuloy lang sa trabaho, wala lang. Yun ang gusto natin. So, for the year, medyo okay naman ako. May, June, July, hanggang mga December. Tapos, pagdating ng 2020, although ang feel mo lang, lagi lang may mabigat. Parang lang may mabigat sa loob, may mabigat, may mabigat. Parang may madilim, may mabigat. So, pagdating ng mga 2023 na, mga April, okay naman, tuloy-tuloy pa rin tayo sa gawain natin. Meron tayong project sa Birch Tree Advance, yung sa Century Foods. Century Foods, sila yung magawa ng Century Tuna, may charity work tayo sa kanya.
Wow.
Every month, 2 beses punta tayo sa mahirap na lugar. At nagtatalk kami ni Doc Lisa, nagbibigay ng libre Birch Tree Advance sa mga nutritional drink pampalakas. Wala po kaming talent dito, libre lang. Gusto ko lang tumulong. Pero wala kasi ako pambayad eh, para makakuha ng crowd, makatulong. Mahal mag-medical mission. So sila nagbibigay. Pero napansin ko na mga 2023 na, mga April, medyo hirap na ako mag-medical mission. Pag mainit, ayoko na mainit. Hindi ko na kaya sa mainit. Parang may hingal, may pagod, paglulun ko, parang ayaw na. Kaya mapapansin nyo yung mga vlogs ko nung mga 2023, parang ang tips ko lagi, palapit sa edad 60. Yung Thomas na nagkakaedad, nangihina, nahihilo, nagmamanas, di ba? Yan naman, namamayat, nawawala yung muscle, lumiliit ang mga kamay. Yung expect ko, ano lang to, aging. At pagdating ng October 24, 2023, bali wala pang 1 year ago, eh, doon ako nag-60th birthday, senior ako.
Aging. Tama.
Wala pa akong gano'n naramdaman. Pero nung birthday ko, around 8 months ago, doon ako nakaramdam ng back pain. Matagal na ako may back pain. Matagal na ako masakit ang likod. Pero this time, biglang may masakit banda dito sa taas. Ito. Taas ko lang ito. Ito mga butas ko ng mga biopsy. Eh. Biopsy 1, biopsy 2. Unang biopsy sa baba, itong biopsy dito. Dito pinakamasakit. Mga T10. T10, thoracic 10 dito. Thoracic 10. So dyan sa part na yan, may masakit at hindi na makatulog. Hindi ako makahiga sa gabi. Pag higa ako sa gabi, sasakit yon. Uupo ako, bumili ako ng Lazy Boy. Lazy Boy, makakatulog ako. Ganito makakatulog ako. Pero nung October 2023, pag pinalat mo ako, sasakit siya siguro for mga 1 hour, 2 hours, parang nag-spasm siya. Pero pag tinulugan mo, okay lang. Pag tinulugan mo siya, kaya. So that's 8 months ago, 8 months siguro, maybe up to a year ago, doon ko napansin, pag humiga ako, masakit. Kaya ko na lang humiga sa isang gabi, mga 2 hours or 3 hours. Or pag antok na antok, nakakahiga ako. Pero pag higa ako, masakit dito. Pero isip ko, muscle pain lang yan. Matigas yung kama mo. Palitan mo yung mattress mo. So sakit siya na sakit. Ginagawa ko, pinapamassage. Masahe lang, pampalambot, stretching, ganyan. Wala naman eh. May ultrasound pa ako ng tiyan noon. 1 year ago, okay naman. Blood test, okay naman. Walang na ano. Diba? Walang nakikita. Pero ang nagtataka ko, yung back pain ko, bakit tumaas? Dati ang back pain ko dito lang sa baba. Nagtaka ako, yung back pain ko biglang tumaas dito. Medyo lumayo. Sabi ko, baka nagbago yung kurba ng likod ko. Baka ito kasi lumubog eh. Ito, bigla siyang lumubog. Ito biglang lumundo. Sabi ko, <clears throat> bakit ganon? So, mga 1 year ago na nga na nandiyan ako mabagal dahil na lang. Hindi ko pwede magsalita matagal. I-splice na lang. Shortcut ko na lang kasi hinala ko eh. Nakapagod po. Naka-chemo ako, naka-chemo. Pero ayoko lokohin kasi followers ko. Mahal ko followers ko. Mahal ko followers ko. Mahal ko kayo. Maniwala kayo. So, nasaan na ba ako dito?
Then after you had back pains.
Okay. So, nung nag-back pain ako 1 year ago, hindi ko lang pinapansin. So, pasakit ng pasakit ng pasakit. Until shortcut na natin nung mga August 28 ngayon, di ba?
Mm.
So, baka gawin natin August 18 or 19. Mga August 18, 19, bago ako nagpa-admit sa hospital sa Maynila for the 3 days, sumobra sakit ang likod ko.
Grabe.
Tsaka iba pang symptoms ko, yung tiyan ko lumalaki.
Sunday yon, on a weekend.
Hindi na. Ikaw na magkukwento. O si Doc Lisa magkukwento. Papahinga mo na ako.
Okay lang. August 17, 18, 19, you had back pains. So August 21, Wednesday, August 20, Tuesday, ano, yun, laboratories. August 20, then we pa-admit na.
Kailan tayo nagpa-admit?
August 20, Tuesday. So, 17, 18, 19, that weekend.
Sumakit mga August 18. Akit mo ako.
Grabe, nakakaawa ang kalagayan ni Doc Willie Ong. Di ko ini-expect na may sakit siya, grabe. Nakakalungkot. Alam naman po natin at kilalang kilala natin yan si Doc Willie Ong na napakabait na doktor niyan. Diyos ko. Ba't ba ganun ang Diyos, no? Kung sino yung mga mabubuting tao, yung pa yung binibigyan niya ng mga ganyang klaseng sakit, no? This is so freaking painful to see, mga idol. Grabe. Pagaling ka, Doc Will.
Dok, ba't ka masungit? Mga masungit, masakit eh. May huwag niya naisipan ng masama ang tao. So, sumakit siya bigla. Sobra-sobra sakit. Worst pain of my life, 10 out of 10, iiyak ka. Lahat na ng buong gabi walang tulog. Mula pag upo sa lazy boy sa gabi hanggang sumikat ang araw, walang tulog. Nakaupo.
Grabe.
Dasal ng dasal. Humihiyaw lang buong gabi. Sasakit siya para siyang may kutsilyo na may sumasaksak sa likod mo. Saksak, saksak, saksak. Hinto. Saksak, saksak, saksak. Hinto. Hindi mo alam anong position. 3 days. Kala ko spasm, body spasm. Kasi wala makita sa labas. So, 3 days, sobrang pain. Sabi ni Doc Lisa, no choice. Dali sa hospital. Dating doon, i-shortcut ko na lang. May mga test. Nakita na yung kalaban. Nakita yung kalaban. Ang kalaban natin ay wala pang pangalan ng una. Bigay ko na yung pangalan. Pero wala pang pabalik. So, bukol na to, malaking malaki daw. Isa sa pinakamalaki na nakita nila. Mga 16 centimeters. Kanyang kalaki. Saan siya nagtatago? Ba't di ko nakapa?
My God.
Kung ito ang spinal cord, Spinal cord sa likod. Ito yung harap, tiyan. Ito, spinal cord.
Spinal column.
Spinal column, puso, esophagus, puso, buto, dibdib, harap.
Yes, spinal column.
Okay, dibdib, harap, puso, esophagus, artery, artery vein, liver, spinal column, gulugod sa likod.
Good, good.
Nagtago siya sa gitna ng harap ng gulugod, dikit sa puso.
Grabe.
Okay, so dito siya, lumaki na lumaki na lumaki na lumaki na lumaki hanggang 16 centimeters. Hindi mo makakapa sa likod, sakto siya. Hindi mo makakapa sa harap, dito lang, oh, lumalaki na siya dito.
My God.
Eh, lahat naman ng lalaking, di ba, manginginom, syempre lumalaki yung tiyan. Hindi mo makakapa, ito kapay mo. Can't feel it. Kasi may fat eh. So, paglaki niya dyan, inipit niya esophagus, no, ano. Inipit na niya ngayon yung artery. Inipit na niya yung inferior vena cava, magang-maga na yung paa ko. Ito, less na to ah.
My God.
Nagbawas na to. Bawas na to. Pero ito, maga to lahat. Maga. Natanggalan na ako ng mga 4 na litro. Pero paga pa ako nun. So, ganun nangyari.
Whew. My God.
So anyway, nagtago siya doon, inipit na lahat. Yung mga dugo ko dito sa paa, hindi na maakyat sa puso. So, pasalamat ako. Barado na to eh. Ayun na. Barado na siya. Hindi niyo nakita. Dahil dyan, ang akyat ng dugo ko sa azygos veins. Alam ko ng doktor. Aralin niyo azygos veins. Barado inferior, pati superior vena cava ko. Nabagalit? Hindi masyado today.
Not na siya.
Nag-jaundice ako eh. Nanilaw ako. Magaling na. Medyo gumaling kasi today kaya hindi niyo na makita. Nakita niyo na lang huling symptoms. Pakita mo itong maugat ko dito, Lisa. Kita ba nila? Maugat ko ito. Ano? Galit na galit. Oh. Hanggang likod, pakita mo. Yung mga ano, pasa. Hindi siya pasa, ugat-ugat. Hindi na. Okay na.
Yes.
So, dyan na lang dumadaan. Anyway, shortcut. Ang laki-laki na niya. Tsaka ko na lang kwento nangyari. Pero, hindi na kaya sa Pilipinas. Eh. Malilate ako sa Pilipinas. Yung biopsy results ko sa Pilipinas, I have to wait 1 week or more. Maraming holiday. 4 na holidays. Hindi na ako abot. Feeling ko talaga noon, mabuhay lang ako hanggang next 24 hours, masaya na ako. Sabi ko talaga mamatay na ako. At sa tingin ko mamatay na talaga ako kung wala nangyari. So, swerte lang nakapunta ako dito. Nagmakaawa isang kaibigan ng kaibigan. Pagpunta ko dito, sa loob ng isang araw, grabe. Umaga PET scan, biopsy tanghali, kinabukasan may resulta na.
Tatlong CT scan, CT angio, ang bilis. Doktor, lahat nandito. Hindi ako special case. Ha? Hindi ako special case dito.
Hindi VIP.
Hindi ako VIP dito. Nagmamakaawa, yung nasabi pa ng doktor, parang hindi siya tumatanggap ng cases eh. Meron lang nakiusap sa kanya na pag ginamot mo tong taong to, hindi lang siya bubuhayin mo, marami siyang bubuhayin, sabi niya.
Correct.
Siguro naawa na sa akin.
Tama yun.
So, gano'n. Ang bilis. Ang bilis. Kasi talaga focus, focus. Ano yung bukol. Anyway, dumating kami dito Sunday night, Monday mga test, Tuesday, yung result, biopsy next day. Kuha agad. Tapos pinadala pa dugo ko for genetic testing abroad. Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma. Very rare, marami tayong sarcoma sa atin, pero yung ganitong sarcoma nagtatago na very aggressive, very big, na inipit na ang liver, ang inferior vena cava, lahat.
Sarcoma.
Kala mo, nasa loob pa ng inferior vena cava, naipit pa yung puso ko. Puso ko, nakapisa yung right atrium.
Kaya siya rare because galing sa nerves.
Galing sa nerves
Yun yung nagpa-rare sa kanya.
at wala akong risk factor. Tsaka wala kaming lahi. Tsaka hindi lang yon, nagtago. Salbahe. Kaya hindi ko sabihin salbahe. So nagtago siya. Malaki, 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 malaki. So pag doon, anytime will die. Dito siguro we'll see. Pero ako kahit ano naman mabuhay, hindi mabuhay, okay na sa akin. At least, sabi ko sa inyo, hindi ako nagsisinungaling. Wala akong tinatago. Ba't ako tatago? Saan ko nakuha to? Tingin ko stress. Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook.
Nako.
Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashers. Kahit konti lang na-stress ako.
Nako. Yan po ang sinasabi ko. Kaya pala, Doc Will, na stress ka masyado. Ay nako, dahil pala sa mga bashers mo, nako. Lesson learned po yan sa'yo, Doc Will. You know what, Doc Will? You done so much for the Filipino people. Wala akong masabi. Kaya sana po inignore mo na lang, Doc, yung mga basher mo. Because alam kong alam mo na you don't deserve to be bashed after everything you've done for us. Diba? Hindi sana hindi ka nagkasakit ng ganyan, diba? Kaya ang lesson for everybody is to ignore the bashers, especially if you know personally that you don't deserve their bashing. Nakakaawa si Doc Will, grabe.
Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi. Kaya sobra akong kayong mahal.
Totoo.
Sobrang mahal ko ang Pilipino. Sobrang mahal ko ang mahirap. Tapos sasabihan nila na hindi ako, na ginagamit ko lang, loko ko.
Anyway, wala naman ako. I'm out already. I'm not. And lungkot ako. Una, pero hindi. Kaya nga ako na may purpose pa ang Diyos. May purpose pa ang Diyos. And ang good news, kahapon na Wednesday, Sunday, Monday, Tuesday diagnosis. Wednesday, chemo na agad ako. Ito yung chemo. Try mata ko. Nag-chemo na agad ako. Pa-video ako, kakalbo daw ako eh. Maganda kita nyo may buhok na. Chemo ako. 3 days chemo. I wait 3 weeks, 3 days chemo. Pray, nagagaling. Pero sabi ng doktor ko itong sarcoma, mahirap na kalaban. Isa sa pinakamahirap na cancer na kulang ang research, kulang ang bagong gamot. Medyo miracle. Medyo miracle.
My God. Wala akong masabi, Doc Will, kasi aminado ako sa isa sa mga nang bash sa'yo last election 2022 dahil sumama ka kay Mayor Isko. Yun lang. Yun lang ang issue ko sa'yo. Pero I'm sorry. I'm sorry, Doc Will. You don't deserve. You don't deserve to be bashed. I'm sorry, Doc Will. I'm sorry. Isama kita sa mga prayer ko, Doc Will. Makakaasa ka. Makakaasa ka, Doc Will. Si Doc Willie Ong, mga idol. Kabilang po yan sa mga nakatulong sa akin noon. Nung pong oras na nangangailangan ng dad ko. Maraming salamat, Doc Will. And I'm really, really sorry. Sorry, Doc Will. Isa po ako sa mga nang bash sa'yo noon. I'm sorry. You don't deserve to be bashed. I'm sorry, Doc Will. Yun lang ang naging issue ko sa'yo. Yung sumama ka lang kay Isko, the rest wala na. I'm so sorry, Doc Will. I'm so sorry. Sorry po.
Dapat labanan daw ang cancer. Sabi niya, kainin mo lahat ng gusto mo. Kumain ka ng steak, kumain ka ng protein na walang ka ng protein. Itlog, kalimutan mo na yung diet. Okay, sorry kung mali na sa payo ko before. Actually, okay naman payo ko nagda-diet eh.
No, Doc Will, okay yung payo mo na mag-diet ng mga tao, especially yung mga may sakit ng diabetes, merong hypertension, di ba? Importante yun. In your case kasi, hindi mo talaga kailangan mag-diet kasi nagpapagaling ka, nagki-chemotherapy ka. Okay yung suggestion mo, Doc Will. Walang problema doon. The best yun. In your case lang yan, sa may mga ganyang klaseng sakit katulad ng sayo, Talagang hindi pwede mag-diet dyan. Kailangan mo talaga ng energy, lahat ng nutrients na kailangan mo dapat i-absorb mo lahat. Kaya Doc Will, please, please po, lumaban po kayo. Dahil kailangan ka pa ng mga Pilipino, Doc Will. Kasama ka na po sa mga prayer ko palagi ngayon. Every time I sleep, every time I wake up in the morning, kasama ka na palagi sa prayer routine ko. Doc Will, marami pong nagmamahal sa iyong Pilipino. Sobrang dami mo pong natulungan Pilipino sa mga videos na ginagawa mo na kung tutuusin, it could cost you your, what do you call this, your job dahil sa ginagawa mo. Siyempre, sinabi mo na sa mga video mo eh di na kami magpapakonsulta sa'yo, di ba? Pero ginagawa mo pa rin kasi gusto mo makatulong, gusto mo makapag-contribute ka dahil may kaya kang i-contribute para sa mga tao, para sa mga Filipino. And you done well, Doc Will. Ikaw ang pinakaunang doktor na napanood ko na ganyan sa social media. Yung nagsishare ka ng knowledge mo sa mga tao about health, health tips. Kaya dahil dyan, saludo ko sa iyo, Doc Will. Hindi ko maintindihan ng Diyos kung bakit binibigyan niya ng mga ganyang karamdaman ang mga mabubuting tao. Alam mo yun? Bakit di na lang yung mga kurakot, di ba? Ba't di na lang yung mga magnanakaw na mga politician? Bakit ikaw pa? Di ba? Question ko rin yan eh. Ang bait-bait ng taong to. Diyos ko. Bakit naman ganun? Diyos ko po. Lagi ko pong tinatanong yun eh sa panalangin ko eh. Bakit? I don't think Doc Willie Ong deserved this, you know? Kaya isa na ako sa hihingi ng sorry sa'yo, Doc Will. I'm so sorry for what I said in the past. Sana di ko na lang sinabi yun. I'm so sorry. Hindi mo deserve i-bash, Doc Will. Hindi mo deserve i-bash. I'm so sorry, Doc Will. I hope you forgive me. I'm so sorry po. Sorry talaga.
So, pwede ka mag-protein, mag-chicken, mag-ano. Pero hindi ako pwede kumain marami, mabobondat ako. And that's it. First chemo, second chemo today, tatanggalin nila tubig ko. Side effect ng chemo, hingal. Even without chemo, hingal. Marami pa, suka. Mahirap siguro. Na-experience ko lahat ng experience ng mga kababayan natin, lalo ng mayaman na mahirap. Pero usually, mahirap ang maabot ng ganitong serious. Sabi ng doktor ko, wala siya nakitang ganyang kalaki, ganyang kabilis lumaki, galing magtago, ang naughty nitong ano mo, sarcoma.
My God.
Marami ko nakitang vision eh. Kung naniniwala kayo. Kaya ako happy eh. Malungkot ako malungkot.
Alam ko may Diyos, alam ko may purpose buhay ko. Gagaling ba ako? Hindi, I don't know. I don't care if I get well or not. Basta, ito napanaginipan ko na kagabi.
Speaking of purpose, Doc Will, nako. You done so much. You done so much for the people. And for the people around the world who watch your videos. You done so much, Doc Will. You done so much. Yun lang po masasabi ko sa'yo.
Ito nangyari kahapon, ito nangyari ngayon. Para tayo nasa simulation. Eh. Yung kahapon di na mababago. Yung ngayon mababago pa eh. Importante, choices ninyo. Free will.
Correct.
Maging mabait o hindi. Magpatawad, hindi. Tumulong, hindi. Kung decision nyo masama, tuloy-tuloy sa masama. Pati anak nyo apektado. Pag decision nyo maganda, mabait, matulungin, I love you all.
Correct.
Hindi to biro.
We love you. We love you, Doc Will. We love you too. Sobrang mahal ka namin, Doc Will. Magpagaling ka po. Magpagaling ka, Doc Will. Sobrang lungkot ng nararamdaman ko kasi sobrang bait ng taong to eh. Sobrang bait talaga. Wala akong masabi.
Mahal ko talaga yung tao na pambayan natin. Hindi ko pwede sabihin dati. Mukha akong tanga, sasabihin ko. Pero ngayon, may sarcoma na ako. Pwede ko na sabihin. Okay. Salamat sa lahat ng mga tumulong na dasal, very important. More prayer. Pero hindi naman ako yung isip ng dasal.
Doc Will, kasama ka sa prayer ko. Sinasama kita. Sinasama kita sa prayer ko, Doc Will. Sana po gumaling ka. Magpagaling ka, Doc Will. Lumaban ka. Hindi pwedeng hindi. May awa ang Diyos. May awa ang Diyos, Doc Will.
Gusto niyo lang po dasal. Kaya niyo lang po. Mahal kong followers, huwag mag-iiyak ako masyado. Sana mag-ayos tayo sa pamilya, love, forgiveness, and huwag magalit. Ayusin ang sarili. Sabi ko nga kaya ano, ilalaban tayo eh. Sabi ko sa doktor, Dr. Ang, I'm ready to fight. Sabi ng doktor ko, may cancer ka, fight with me. Parang Pacquiao versus ano to, Marquez fight. Palakas ka. Tayo si Pacquiao, palakas ka, kumain ka na marami. Palakas ka kasi may chemo ka eh. Marami kang chemo. The chemo kills the bad cells and part of the good cells.
Correct.
Palakas ka, positive lang. Walang negative ha. Walang negative, puro positive lang. Yun lang. Yun lang. Okay? Malungkot ako, hindi. Swerte nga ako, may asawa ko nagbabantay. Swerte ako, may anak ako, panganay, si Angelica, Jelly, si Catherine, si Yenya na mahal na mahal ako. Binabantayan ako. I'm so blessed. I'm so blessed. Is this negative or positive? Negative, may bukol. Pero positive, naging close sa akin dalawang anak mo. Na dati may barrier kami. Naging close. Pamilya ko naging close.
Okay.
Yan mga idol, nalulungkot talaga ako kasi bait ng taong yan eh. Diyos ko po, na-meet ko yan one time. Sobrang bait talaga. Sobrang bait talaga ng tao na yan. Tapos, syempre, bago mag-election 2022, kasama niya si Isko. Well, it's his choice. Yun lang naman na naging issue ko kay Doc Will. So Doc Will, I'm so, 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 so sorry. Sorry po sa mga nasabi ko dun sa video na yun. Yung nabash po kita one time. Alam ko isa lang naman yun. Dahil nga lang sumama lang siya kay Isko. Yun lang. Yun lang po yung naging issue ko kay Doc Will. The rest po wala na dahil sobrang bait po talaga nitong taon to. Alam mo Doc Will, isa ka po sa mga one of a kind and incomparable doctor na nakilala ko. Na nagsishare ng mga health tips through social media na kung tutuusin, it will cost you your job, di ba? Kasi ba't pa kami magpapakonsulta kung pwede na namin panoorin yung mga video mo, di ba? Pero di mo po yung pinagdamot sa mga taong may karamdaman. Yun po ang rason kaya saludo po ako sa iyo, Doc Will. Mabuhay po kayo. Lagi po kayong kasama sa mga prayer ko ngayon. Sana po pagalingin ka ng Diyos. Kailangan talaga ng miracle dyan sa sakit mo, Doc Will. Hopefully, mga kababayan, let's pray for Doc Will. And please, Doc Will, may pakiusap po kami sa'yo. Please fight, fight, fight lang po. Laban lang. Don't give up on us. The world still needs you. We love you, Doc Will. We love you. Maraming maraming salamat po. Pagaling ka, Doc Will.